Hi, good morning, good morning everyone. So bago po ang lahat, please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. So nandito po ako papunta ng church. Punta po tayo ng earlier sa church bago po tayo maggala. So nandito po ako na naman, as usual, dumaan sa Biological and Zoological Botanical Garden po. Nandito po ako. Naririnig niyo po ba yung ibon? Ayan. Andito po ako. Ayan. So, bali papunta po ako ng church. Ayan. Maingay po yung mga ibon. Ay, ang ganda ng bulaklak po. Isushow ko po sa inyo, oh. Ayan. Ayan. Kakulay po ng aking bag ngayon. Yellow. Yan po. So, yan po yung mga building na dadaanan po natin. Yan po. Dito po yung nagsasalita po ng naghe-hello po sa akin na tawag dito na ibon, parrot. Hello, good morning. Good morning. Yan po siya. Good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Nagsasalita, may nagsasalita po kasi dito. Yan. Good morning. Hello. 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 Mag-asawa siguro itong dalawa na to. Hello. Hello. May nagsasalita po dito na saan na kaya yun. So, ayaw niya pong magsalita. So, daan po muna tayo dito sa kay Flamingo.
Ayan, nagsasalita po siya. Chinese po yung salita niyan eh. Pero nag-hello po yan. Nag-hello, hello, ganun. Nagaganyan po siya. So, check po natin ngayon ang sarado pa po yung ano dito. Yan. Hello, bird. Good morning. Ayan po yung mga flamingo. Yan ang mga flamingo. So, ikot-ikot po muna tayo dito. Baka 8 to 9 po ang atinan kong mass. Kasi may hinahanap po ako na hindi ko agad makita. Instead po na 7. Hi! Hello! Hello! Good morning! Good morning! Ayan po siya yung klase po ng ibon. Ayan. Yan po ang klaseng ibon yung maingay. Yan, si Avis. So, daan po tayo sa falls. Yan. Puro ibon po ito dito, banda. Doon naman po sa kabila po na kalsada doon sa likod nito, ay yun, doon po yung mga monkey. Ito po, ostrich. Yan po siya. Yan po siya. Dalawa po sila. So, hindi pa po yata open yung falls po nila dito. Ay, yung fountain pala, hindi falls, fountain. So, ito yung ano. Pwede po rito din mag-standby dito. Yan o. Yan. Maganda rin po dito. Ayan, kasi umulan man po siya, ay meron po siyang ano, yan o. Pag umulan po siya. Yan. So, yan. Ito po yung mga ano po nila, paintings na yung kung anong year po na ginawa siguro ito. Yan po siya.
Kung kailan pong ginawa ito. So, ang ganda po ng ano, ito po yung sa balkonahe po ni ma'am na yung flower po is coming soon. So, papunta po ako dito. Yan. Minsan lang po ako na nag-iikot po dito. Tagal na rin po na hindi po ako nakapag-ikot. So, ikot-ikot lang muna bago po magpunta ng church. Hindi pa po open yung fountain yata. Yan. Ito po ay si King George. Ayan po si King George. Yan. Yan po kanyang bronze statue of King George VI. Yan po siya. Ayan po siya. So, nandyan po siya. Yan. Yan po siya. Yan. So, hanggang dito na lamang po muna. Hindi pa po open ang falls. Yan. Thank you so much for watching. Bye. Bye po. Love, loves lang po tayo lahat.